Hi everyone! Magandang hapon po sa inyo. So kadarating ko lang guys dito sa may Intramuros. At ipapakita ko sa inyo yung isang school dito kasi nag-promise ako sa inyo in my last video that I'm gonna be showing you university condos. Hindi condo yung pupuntahan ko ngayon, but mayroong school dito guys. Ito turn ko lang to para makita nyo kung anong school to nandito ha. One moment. Nababasa nyo ba yan? Yung school na to? This is Colegio de Santa Rosa. Ayan. Nakita nyo di ba guys? Kulay pink yung Colegio de Santa Rosa. This is located sa Intramuros guys. May mga lumang bahay dito kasi nga Intramuros. Pero yung sadya ko dito guys, dito tayo pupunta. Gagawin ako dyan sa BIR. For tax purposes. So pupunta ako dyan ngayon. Later pala. But for now, puntahan muna natin yung building doon kasi kailangan kong magpanotaryo. Ito yung park ko sa labas ng BIR. Nandito yung BIR, oh. May mga pagkain din dito sa ano, dito sa labas. Guys, nakikita nyo ba yung condo doon? Yung condo doon, malapit pala yun sa Intramuros. Para kung mayroong magtanong sa akin na gustong tumira malapit sa Intramuros or malapit sa Colegio de Santa Rosa, ay ma-offeran natin yung condo na yon. Tingin ko alam ko sinong developer nun, but i-confirm ko lang. I believe meron akong hawak na inventory sa building na to. Ukay-ukay, marami oh. Ukay-ukay. Dito tayo pupunta guys. Xerox lamination, and then sa baba, Notary Public, punta tayo dyan mamaya. Galing ako doon kanina, doon ako dumaan. And guys, yung Bureau of Immigration pala nandun. Nakikita nyo ba yan? Mayroong BPI. Sa unahan, Bureau of Immigration na. And then, alam ko may masarap na ano rito eh. Te, magkano nga to, te? Ha? Ano nga to, te? Banana cake. Nakabili na ako dito. Ito, te, magkano nga to, te? Nakabili ako nito last time eh. Masarap nga siya. Galing tong Baguio, di ba? Ito guys, oh. Ternora Baguio. Bili tayo niyan. Bili nga ako isa, te.
Okay, guys, magpanotaryo lang ako and then balik tayo sa vlog mamaya. Bibilhin ko lang yung tinapay. Off ko muna to. Guys, tapos na akong magpanotaryo. Dito tayo nagpanotaryo sa loob ng building na to, malapit sa BIR. And then, ang next nating itinerary, yung BIR na. Ano pala ngayon ha? Holy Tuesday. Kaya baka hindi mag-open yung BIR ng Thursday. So, dapat maayos ko yung lalakarin ko ngayon hanggang bukas. Labas na tayo. Guys, nakakita ako doon ng masarap na ano, yung ensaymada from Baguio. Sarap. Okay guys, papasok na tayo sa BIR ha. Tawid tayo ng kalsada. Pasok na tayo. O, ano sabi? Pay your tax. So, dito tayo pupunta guys kasi nandito yung office. May land bank pala dito oh. Katabi pala ng BIR yung land bank. Yan. Guys, papasok na ako sa loob at kailangan ko itong i-off pa kasi hindi ako mag-vlog dun sa loob. Balik tayo mamaya. Okay, guys, tapos na tayo sa lakad natin sa BIR. Yan, no? Yung BIR. Mag-aantay lang ako ng service para umuwi na. And gusto ko pa sanang umalis, guys. Pero alam nyo, summer ngayon, napakainit. Kaya yung ibang vlog ko nga ay ginagawa ko ng hapon, mga around 5 p.m. onwards. Para hindi po siya mainit masyado. So, within this week, try natin if maka-vlog pa po tayo ng ibang properties kasi Holy Week po ngayon eh. Ang BIR po, bukas half day na lamang po sila. So, yun lamang po in this video. Salamat po sa panonood and see you in my next vlog.